Magandang umaga po mga kaibigan. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Oras ng magkape at pandasal. Pagdasalan po natin, mas matibay ang pag-asa kaysa pagdurusa. Sino sa atin na naghahanap ng pagdurusa, pasakit at pabigat sa buhay? Siguro naman po ay wala. Hangad ng ating puso ang kapayapaan, katiwasayan, kaligayahan at katahimikan. Subalit dahil po sa karupukan at pagkakamali natin ng ating pamilya at ng lipunan, hindi laging patag ang daan ng buhay. May baku-bako, liko-liko, may mga bangin, bitag at paghihirap. Kung minsan, may mga taong pinanghihinaan na po ng loob, natatalo at napapadapa sila ng pagdurusa. Tulungan natin silang iangat at itindig muli. May makapagpapalakas ba sa taong puno ng pagdurusa? May puwersa bang mas malakas pa sa paghihirap? Oo, ang pananalig sa Diyos ay nagbibigay ng pag-asa. Ang pag-asa po ang nagpapatibay sa tao kahit sa gitna ng hilahil. Sa pag-asa, alam natin na may masasandigan tayo. May liwanag na siguradong sisilay. May lakas na laging natitira sa ating puso. Sa pag-asa, alam natin na pati pagdurusa ay magpapatatag sa atin. O Diyos, salamat sa biyaya ng pag-asang bantayog namin sa gitna ng paghihirap. Amen.